Oh, may pakita ako sa inyo nga binubuhay kong mutya ko. Mutya sa kalikasan, pinagkaluob sa akin. Kita mo yung porma niya, oh. Yan, oh. Ito ang binubuhay na mutya, hawak sa aking mga kamay. Oh. Diba kanina? Itim pa yan, oh, hanggang mawala yung itim, maputi yan. Yan ang buhay-buhay na mutya. Oh. Kita nyo ha? Hanggang mawala yung itim. Yan ang buhay na buhay na mutya. Yan ha. Kita mo. Malapit na ang mahal na araw. Malakas ang power sa aking mga mutya dinala. Oh, kumalat na yung puti, yung itim nawawala. Yan ang tunay na tunay na mutya na buhay. Oh, namuti na ha. Yan. Yan, oh, namuti na. Oh, yan. Oh, hanggang yan maano talaga. Yan. Meron pa itim. Meron pa. O yan, oh, itim ha. Tingnan ninyo mabuti. Oh, nawawala na naman. Oh, tunaw na. Natunaw yung itim. Kita ninyo. Oh. Yan ang tunay na mutya ni Liwanag. Oh, hindi basta-basta ang hawak ni Liwanag. May hinawakan si Liwanag. Yan. Kita ninyo mga... Pinakita ko sa inyo ito kasi malapit na ang mahal na araw. Yan.
Walang makaano nito. O, nawawala na. O, sige. Hanggang mawala yan. Hanggang mawawala yung itim. Yan. Hanggang. Yan na. Buhay na buhay na mutya. Ayan na. Namumuti na. Okay na yan. Yun ang porma niya kanina dati. Namumuti na. Yan ang dala ni Liwanag na mutya. Oh. Ayan, oh. Yung yan naiwan, yun ang mata niya, yung itim. Yung katawan niya, yan ang katawan niya. Yung nakita nyo naiwan na itim, yun ang mata niya. Okay, salamat sa pagpanood sa Gabay ni Liwanag.